Sinunog ng mga operatiba ang nadiskubring mahigit 4 na milyong pisong halaga ng marijuana sa Kibungan, Benguet.
Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng patuloy na pagkasa ng marijuana eradication upang tuluyan ng masawata ang iligal na droga sa bansa. Tinutukan niya ni Patrol Woman Jomalin Kakanindin.
Tinatayang mahigit 4 na milyong pisong halaga ng marijuana ang nadiskubre ng Benguet PNP sa isinagawang marijuana eradication sa Dalipoy, Takadang, Kibungan, Benguet nito lamang ika-30 ng Abril taong kasalukuyan. Matagumpay ang operasyon dahil sa pagsusumikap ng mga operatiba na pinangunahan ng Kibungan Municipal Police Station kasama ang mga operatiba ng Benguet Police Provincial Office at iba pang ahensya ng gobyerno kontra iligal na droga. Nagresulta ang operasyon sa pagkakadiskubre ng dalawang site kung saan ang naturang unang site ay may mahigit kumulang na 40,000 gramo ng dried marijuana stalks with fruiting tops na may 4,800,000 pesos standard drug price. Samantalang, ang pangalawang site naman ay may kabuang lawak na 50 square meters na may mahigit kumulang na 250 piraso ng fully grown marijuana plants na may 50,000 pesos standard drug price. Bagamat walang nahuling cultivator, ang mga nasabing dried stalks at fully grown marijuana plants ay binunot at sinunog ng mga operatiba pagkatapos makakuha ng sapat na sample upang isumite sa Regional Forensic Unit Cordillera para sa qualitative test. Ang matagumpay na marijuana eradication ng Benguet PNP ay patunay lamang na ang pambansang pulisya, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ay patuloy sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra iligal na droga bilang pagsuporta sa mga pangunahing prioridad ng administrasyon tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Kapangan, Benguet, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Jomalin Kakanindin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kakanindin.